Nauntog ba ang ulo mo? Para sa iyo ang video na to. So ang una mong gawin, no, gaganunin mo yung baba mo para bumalik yung talino. Dahil joke lang. So for example ngayon, may patient ako na nauntog yung ulo, no, kasi very good to eh. So, ang una, ang gagawin mo, syempre, check yung sensorium, lalo to sa mga bata ha. Ibig sabihin ng sensorium, kung tutulog-tulog ba siya o kung anong nararamdaman niya. Kung okay naman siya, kung maayos yung well-being niya, syempre, aalamin mo kung saan nauntog. For example, dito sa nauntog na area, no? Immediately, lalagyan mo siya ng cold compress, 15 minutes every 2 to 3 hours para mag-subside yung inflammation at pati na rin sa pain. And then, ang pangalawa mong gagawin ay titignan mo yung mga signs na meron siyang bruising o may pagdurugo sa loob, no? So, ang isang titignan mo na area ay yung baba ng mata. Andyan yung tinatawag natin na raccoon's eye. Kapag may bruising sa mata niya dito, sa under ng mata natin, no? Ibig sabihin niyan may pagdurugo sa loob. Pangalawa naman na i-check mo ay yung likod ng tenga, no? Lalo kapag ang mga nababagok sa patalikod, no? Ang tawag doon ay battle sign. Battle sign, no? Ibig sabihin may bruising dito sa tenga natin. And then, titignan mo din yung tenga at saka yung ilong, no? Kung merong puting likido na lumalabas. Possible kasi na merong break sa skull mo, no? Lumalabas yung cerebrospinal fluid. So, is another bad sign yan na kailangan mo siyang dalhin sa ospital. Sa mga patient ko na nagkakaganito, ina-advise ko yan na ma-observe lang sa loob ng 24 to 48 hours. So, ito yung mga sintomas na kailangan yung tignan na. Number 1, pagsusuka, no? Projectile vomiting. Suka na suka sa loob ng 24 to 48 hours na nabagok. Pangalawa, bumababa yung sensorium. Ibig sabihin nga, yun, tutulog-tulog, hindi magising, no? Pangatlo, nagkokonvulsyon. Pang-apat, sobrang taas ng lagnat. Panglima, sobrang sakit ng ulo na hindi nawawala ng kahit anong gamot. Pang-anim, yun nga, may mga sign ng pagdurugo, katulad ng sinabi ko kanina, yung raccoon's eye, yung battle sign, o kaya may likidong puti na lumalabas sa ilong o kaya tenga natin. Pangpito, no, may isang parte ng katawan na biglang hindi maigalaw. Pangwalo, walang maalala o hindi natatandaan yung mga nangyayari. Okay? So, ilan yan sa mga signs na kailangan tandaan. So, ako, ina-advise ko yung mga patient ko, lalo pag mga bata, lalo pag matutulog sila, no, na meron munang guardian na magbabantay, no, sa loob ng 24 to 48 hours. Hindi hahayaan na matulog yung bata mag-isa para lang sure tayo. And then, kung hindi ka talaga nakakasigurado o gusto mo lang ng peace of mind, syempre, better pa rin na dalhin sa doktor. Okay?